Sa bansang India, isang nakakakilabot na krimen ang naganap noong May 18, 2022. Sapagkat isang babaeng nagngangalang Shraddha ang pinaghiwa-hiwalay ang katawan sa 35 piraso ng kanya mismong minamahal na kasintahan. Bakit nga ba nagawa ng kasintahan ang ganong karumal-dumal na krimen? Paano nagawang itago ng salarin ang kanyang ginawang krimen sa loob ng ilang buwan? Mabibigyan kaya ng tamang hustisya ang pagkamatay ni Shraddha? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman ang buong istorya, tara at aking isasalaysay ang mga detalye. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Shraddha Walker ay sinilang noong 1995 sa Vasai sa isang bayan ng Maharashtra, India. Kasama niyang lumaki ang kanyang mga magulang na sina Vikas Walker at ng kanyang ina na hindi ko nakuha ang pangalan, pati na ang nakababatang kapatid na si Srijay Walker. Nag-aral si Shraddha ng Mass Media sa Viva Institute of Technology, New English School sa Virar. Habang sila'y lumalaki, madalas masaksihan ni na Shraddha at ng kanyang kapatid ang pag-aaway ng kanilang mga magulang. Noong 2016, tuluyan nang naghiwalay ang kanyang ama at ina. Lumipat si Vikas sa isang bahay kasama ang kanyang ina kung saan nanatili pa rin siya sa parehong lugar. Samantalang sina Shraddha at Srijay ay naiwan sa tahanan ng kanilang ina. Noong 2018, upang mabawasan ang pasanin ng kanilang ina, nagpasya si Shraddha na magtrabaho ng full-time. Dahil limitado ang oportunidad sa Palghar, nagdesisyon siyang lumipat ng lungsod ng Mumbai upang humanap ng mas magandang kinabukasan para sa kanyang sarili at sa pamilya. Sa tulong ng isang kaibigan, nakalipat si Shraddha sa Mumbai at nangupahan sa isang simpleng tirahan. Nakapasok siya bilang empleyado sa isang call center ng isang multinational na kumpanya sa Malad, Mumbai. Habang umaasa siyang magkaroon ng mga bagong kaibigan sa lungsod, nakilala niya si Aftab Amin Poonawala na ng mga panahon na yon ay nasa pagitan ng 23 hanggang 24 years old ang edad. May ilang ulat na nagsasabing nagkakilala sila sa pamamagitan ng dating app na Bumble, habang ang iba naman ay nagsasabing sa trabaho sila nagkakilala. Si Aftab ay dating taga-Vasai rin kaya't naging mabilis ang kanilang pagkakaibigan. Nag-aral siya sa St. Francis High School at nagtapos ng Bachelor's in Management Studies sa LS Raheja College.
Mahilig siya sa pagluluto at may Instagram account na pinangalan ng Hungry Chokro kung saan siya nagbabahagi ng food reviews. Sa paglipas ng panahon, naging mas malapit sina Shraddha at Aftab. Madalas silang magkausap at magkasama sa labas ng trabaho. Pareho silang mahilig maglakbay at mag-hiking, kaya't unti-unting nauwi sa mas malalim na pagkakaibigan ang kanilang ugnayan. Kalaunan, nagsama na sila sa iisang tirahan sa Kini Complex, Naigaon East. Noong 2019, bumisita si Shraddha sa kanilang ina sa Palghar at ikinuwento ang tungkol sa relasyon nila ni Aftab. Inamin niya na mahal niya ito, kasalukuyang nakikipag-live-in na ito kay Aftab at gusto niya itong pakasalan. Ngunit mariing tinutulan ito ng kanyang ina dahil Hindu umano sila habang Muslim naman si Aftab. Kaya hindi sila pumapayag sa interreligion marriage. Dahil dito, nagtalo sila at iginiit ni Shraddha na 24 years old na siya at may karapatan na umano siyang magdesisyon para sa kanyang sarili. Matapos maipahayag ang kanyang damdamin, umalis na ito na masama ang loob. Mula noon, pinutol ni Shraddha ang ugnayan sa kanyang pamilya at kahit ilang ulit siyang sinubukang kontakin ng ina upang pigilan siya sa balak na pagpapakasal kay Aftab, hindi na ito natinag. Noong January 2020, pumanaw ang ina ni Shraddha dahil sa sakit. Bumalik siya sa kanilang tahanan para sa libing at doon ay sinuwalat sa kanyang ama na siya ay sinasaktan ni Aftab ng pisikal at emosyonal. Gayunpaman, ipinagtanggol pa rin niya ito. Sinasabing lagi namang humihingi ng tawad si Aftab at bumabalik din sa dati ang lahat. Pinayuhan siya ng ama na iwan na si Aftab at bumalik sa Vasai, ngunit tumanggi si Shraddha. Aniya, hindi masamang tao si Aftab at nais pa rin niyang makasal dito. Mula nang mamatay ang kanyang ina, 3 beses na lang nakausap ni Shraddha ang kanyang ama sa telepono. Ang ikatlong tawag ang naging huling beses na narinig siya ng kanyang ama. Sa mga sumunod na buwan, tanging sa social media na lamang sila nakakatanggap ng balita ukol kay Shraddha. Aktibo siya sa Facebook, Instagram at Twitter kung saan siya madalas mag-post ng mga pagkain, inumin at status updates. Ito ang tanging palatandaan na siya ay maayos pa. Ayon sa isang kaibigan na nakausap ni Shraddha, si Aftab ang tumulong umano sa kanya matapos mamatay ang ina at naging sandigan niya, kaya siya ay nasa mabuting kalagayan. Noong October 2020, lumipat ang magkasintahan mula sa kanilang inuupahang apartment sa Naigaon patungong Regal Cooperative Housing Society sa Vasai.
Sa kanilang landlord at mga kapitbahay, pakilala nila na sila ay mag-asawa. Sa kanilang paglipat, walang naging palatandaan na may nagaganap na matinding pagtatalo sa pagitan nilang dalawa, na kung minsan ay nauuwi sa pananakit pa ni Aftab kay Shraddha. Na sa panahon ding yon, hindi naging bukas si Shraddha sa kanyang mga kaibigan tungkol sa mga mararahas na pag-uugali ni Aftab. Tanging noong November 2020 lamang siya tumawag sa isa sa kanila upang ikwento ang pang-abusong dinanas niya mula kay Aftab. Ayon sa kaibigan, tumawag si Shraddha sa kanya matapos siyang bugbugin ni Aftab. Kaya naman pumunta ang tatlong mga kaibigan ni Shraddha upang kausapin, babalaan at sabihan si Aftab na magsasampa sila ng kaso laban sa kanya. At pansamantala namang tumuloy si Shraddha sa bahay ng isang kaibigan nito, ngunit makalipas lang ng 2 araw, bumalik rin siya kay Aftab. Noong November 21, 2020, matapos muling bugbugin, nagtungo si Shraddha kasama ang kaibigan sa Tulinj Police Station sa Nalasopara upang magsampa ng reklamo. Sa kanyang isinulat na reklamo, isinilarawan ni Shraddha ang pisikal at emosyonal na pang-aabuso na paulit-ulit niyang nararanasan mula kay Aftab. Ayon sa kanya, sinusuntok at sinasakal siya ng kasintahan. Pinagbabantaan pa siya na papatayin, pagpuputol-putulin ang katawan at itatapon. 6 na buwan na umano siyang sinasaktan pero wala siyang lakas ng loob para magsumbong dahil palagi siya nitong tinatakot. Isiniwalat din ni Shraddha na alam ng mga magulang ni Aftab ang ginagawa sa kanya sapagkat bumibisita sila tuwing Sabado at Linggo at nasasaksihan nila ang mga pananakit. Bagaman naisumite niya ang kanyang isinulat na salaysay sa pulisya, hindi naman niya itinuloy ang kaso. Inanyayahan siyang sumailalim sa medical na eksaminasyon para sa opisyal na record, ngunit nagbago ang isip ni Shraddha at umatras siya bago pa man formal na ma-file ang complaint. Ito ay marahil ayon sa hinala ng kanyang mga kaibigan ay dahil sa matinding takot. Ayon sa pulisya, naghain si Shraddha ng reklamo, ngunit hindi niya ito itinuloy dahil hindi siya nagsampa ng First Information Report o FIR, isang opisyal na ulat na ginagamit ng mga pulis sa pag-priority ng mga kaso. Kaya naging hindi malinaw kung bakit hindi pinagpatuloy ni Shraddha ang pagsampa ng kaso. Ngunit ayon sa ilang ulat, pumunta si Aftab sa istasyon ng pulis at nakiusap kay Shraddha na bawiin ang reklamo. Nagbanta umano siya na magpapakamatay kung itutuloy ni Shraddha ang pagsampa ng kaso.
May ibang ulat naman na nagsasabing pinakiusapan si Shraddha ng mga magulang ni Aftab at nangakong palalayasin si Aftab mula sa kanilang tinitirhan. Sa kabila ng lahat, nanatili pa rin si Shraddha na kasama si Aftab. Patuloy ang kanilang mga pagtatalo at alitan sa buong taon ng 2021. Isa umanong madalas pagtalunan ng magkasintahan ay ang paghimok niya kay Aftab na magpakasal. Ngunit tumatanggi ito, kaya nauuwi sa mga pisikal na away ang kanilang pagtatalo. Noong 2022, sinubukan ng magkasintahan na ayusin ang kanilang relasyon. Nagpasya silang lumipat mula sa Mumbai patungong Delhi upang makahanap ng mas magagandang oportunidad sa trabaho at magsimulang muli sa ibang lugar malayo sa kanilang mga pamilya. Bago lumipat, nagtungo muna sila sa Himachal Pradesh para mag-hiking, isang libangan nilang pareho. Umaasa sila na magiging panibagong simula ito ng kanilang pagsasama. Ayon sa isa sa kanilang mga kaibigan, sinabi ni Shraddha na may naipon siyang kaunting pera, sapat umano para sa 2 buwan nilang pamumuhay habang naghahanap ng trabaho sa Delhi. Umalis sila para sa kanilang maikling bakasyon noong May 6, 2022 at bumalik sa Delhi makalipas ang 2 araw. Pansamantala silang nanirahan sa isang hotel ng 1 o 2 araw. Noong May 12, 2022, bumisita sila sa isang kaibigan ni Aftab sa Chhatarpur. Tinulungan sila ng kaibigan na humanap ng maupahang apartment sa lugar kung saan walang kaalam-alam ang pamilya at mga kaibigan ni Shraddha na lumipat na pala siya sa Delhi. Matapos makalipat, umasa silang ito na ang magiging bagong simula ng kanilang buhay. Ngunit hindi pa rin nawala ang mga suliranin sa kanilang relasyon. Patuloy ang mga pag-aaway, kadalasan sa maliliit na bagay. Samantala, katulad ng aking nabanggit, walang kaalam-alam ang pamilya ni Shraddha. Kaya ang tanging pinagkukuhaan lamang ng kanyang ama at kapatid ng balita patungkol sa kanya ay mula lamang sa social media. Subalit pagsapit ng September 2022, napansin nilang wala na siyang bagong post sa loob ng ilang buwan. Nangamba sila at sinubukang makipag-ugnayan sa kanya, ngunit naka-off na ang telepono ni Shraddha. Nakipag-ugnayan ng kanyang pamilya sa mga kaibigan ni Shraddha at dito nila nalaman na lumipat na pala si Shraddha at si Aftab sa Delhi ilang buwan na ang nakalilipas. Gayunpaman, sinabi rin ng mga kaibigan na matagal na silang walang balita kay Shraddha at hindi na rin nila ito makontak. Dahil sa matinding pag-aalala, nagtungo ang ama ni Shraddha sa istasyon ng pulisya sa Mumbai upang i-report ang pagkawala ng anak noong September 2022.
Mabilis na nagsagawa ng investigasyon ng pulisya at natunton si Aftab na nakatira pa rin sa parehong apartment sa Chhatarpur. Ipinasundo siya at kinapanayam sa istasyon ng pulisya sa Mumbai. Ayon sa panayam, sinabi ni Aftab na hindi na umano niya kasama si Shraddha at iniwan na raw siya nito para sa ibang lalaki noong May 18, 2022. Kaya wala na raw siyang alam kung nasan ito. Dahil sa salaysay ni Aftab, tinanggap ng pulisya ang kanyang salaysay. Inisip nilang baka nga iniwan siya ng kasintahan at dumadaan sa matinding kalungkutan. Kaya naman dahil sa walang sapat na lead ang mga Mumbai Police, ipinasa nila ang kaso sa Delhi Police Station, ang huling lugar kung saan nakitang buhay si Shraddha. Dahil dito, noong November 2022, nagtungo sa Delhi Police ang ama ni Shraddha upang personal na iulat ang pagkawala ng kanyang anak. Ibinigay niya ang lahat ng impormasyong alam niya sa Delhi Police. Agad namang nagtungo ang mga otoridad sa apartment ni Aftab sa Chhatarpur upang siya'y imbestigahan. Sa panayam, muli niyang iginiit na si Shraddha ay umalis kasama ang isang lalaki at wala siyang alam kung saan ito nagtungo. Aniya, siya mismo ay nag-aalala at sinubukang tawagan si Shraddha, subalit hindi raw ito sumasagot. Gayunpaman, nang siyasatin ng pulisya ang mga tala ng tawag ni Aftab, natuklasan nilang matapos ang May 18, 2022, wala na siyang naging komunikasyon kay Shraddha. Bukod pa rito, napag-alamang iba ang sinabi ni Aftab sa kanyang landlord hinggil sa pagkawala ni Shraddha kumpara sa sinabi niya sa mga pulis. Dahil dito, agad siyang pinaghinalaan at dinala sa presinto para sa mas malalim na investigasyon. Sa ilalim ng matinding interogasyon, tuluyang bumigay si Aftab at inamin ang pagpatay kay Shraddha. Ayon sa kanyang salaysay, naganap ang krimen noong gabi ng May 18, 2022, 3 araw matapos silang lumipat sa kanilang bagong apartment. Nagsimula umano ang kanilang pagtatalo ni Shraddha nang pilitin siyang magpakasal, kung saan ayaw umano ni Aftab sa ideyang yon, kaya nauwi ito sa matinding pagtatalo at karahasan. Habang sumisigaw umano si Shraddha, sinakal niya ang kasintahan sa tindi ng galit. Aniya, gusto lang niya itong patahimikin. Ngunit nang binitawan na niya ang leeg ni Shraddha, patay na ito. Bagaman namalayan niyang nakapatay siya, inamin ni Aftab na nakaramdam siya ng hindi maipaliwanag na kapanatagan. Natulog pa raw siya sa parehong kwarto kung saan niya pinaslang si Shraddha. Kinabukasan, sinimulan na niya ang pagpaplano kung paano itatago at itatapon ang bangkay. Mahilig umano si Aftab sa mga palabas na krimen at inamin niyang naimpluwensyahan siya ng American TV series na Dexter.
Kaya't bumili siya ng malaking refrigerator at kinabukasan ay bumili rin siya ng lagari, mga plastic bag, bleach, backpack at ilang kemikal mula sa iba't ibang tindahan. Sa mga panahong yon, nananatili pa rin ang bangkay ni Shraddha sa kanilang apartment. Dinala niya ito sa banyo at sinimulang paghiwa-hiwalayin sa maliliit na piraso ang katawan ng kasintahan na umabot sa 35 piraso. Ipinasok niya ang mga ito sa plastic at inilagay sa freezer. Ang ibang bahagi ng katawan ay inilagay sa ibabang bahagi ng refrigerator kung saan naroroon din ang kanyang pagkain. Upang hindi maamoy ang baho ng bangkay, nagsindi siya ng maraming insenso at gumamit ng mga disinfectant at chemical upang linisin ang banyo. Gumamit din siya ng bleach upang burahin ang anumang bakas ng dugo na maaring makita sa forensic investigation. Ayon sa pulisya, lumabas sa kanyang search history ang mga tanong tulad ng paano itago ang isang bangkay, paano alisin ang mantsa ng dugo, at paano mabulok ang isang katawan. Inamin din ni Aftab na inabot siya ng halos 10 oras sa pagpuputol-putol ng katawan ni Shraddha. Matapos ito, sa kabila ng matinding pagod, uminom siya ng beer, nanigarilyo at naligo. Kasunod ng krimen, umorder pa siya ng pagkain online gamit ang mga app gaya ng Zomato. Madalas ay para sa dalawang tao ang order niya upang hindi siya mapaghinalaan. Kinakain niya ito at ang mga tira ay inilalagay din sa parehong refrigerator kung saan nakasilid ang katawan ng kanyang nobya. Noong May 21, 2022, mga bandang alauna hanggang 2:00 ng madaling araw, nagising si Aftab upang isakatuparan ang isa sa mga bahagi ng kanyang maitim na plano. Maingat niyang kinuha ang ilang plastic bag na naglalaman ng mga pira-pirasong bahagi ng katawan ni Shraddha, inilagay ito sa kanyang backpack at tahimik na lumakad patungo sa kagubatan ng Mehrauli, mga humigit kumulang 20 hanggang 30 minutes ang lalakarin mula sa kanyang tirahan. Sa pagdating niya sa loob ng kagubatan, hindi niya basta-basta iniwan ang mga plastic bag. Sa halip, isa-isa niyang inilabas ang mga bahagi ng katawan at inilatag ang mga ito sa lupa upang mas mapabilis ang proseso ng pagkabulok. Ang mga ginamit na plastic bag ay itinapon niya sa hiwalay na lugar upang hindi na rin agad madugtungan ang ebidensya. Pagkatapos ng bawat pagtatapon, agad siyang bumalik sa kanyang apartment at nagsulat ng tala. Minamarkahan niya kung alin ang mga bahagi ang naitapon at kung saan niya ito inilaglag.
Kalaunan, natagpuan ng mga investigador ang talaang ito sa kanyang silid na nagsilbing susi sa pag-unawa ng buong krimen. Sa loob ng susunod na 10 hanggang 15 araw, hanggang June 15, 2022, inuulit ni Aftab ang kanyang ritual tuwing 10 oras ng gabi. Pinagplanuhan niya ng mabuti kung aling bahagi ng katawan ang unang itatapon base sa kung alin ang mas mabilis mabulok. Sapagkat ang layunin niyang gawing imposibleng pagtukoy sa bangkay ni Shraddha. Noong June 5, 2022, itinapon ni Aftab ang ulo ni Shraddha. Ngunit bago pa man ito dalhin sa kagubatan, binuhusan niya ito ng gas at sinilaban. Layunin niyang masira ang anumang posibleng pagkakakilanlan kahit pa matuklasan ito ng mga otoridad. Ang natitirang bahagi ng katawan ay kanyang ikinalat at itinapon sa iba't ibang lugar sa lungsod. Ayon sa ulat, ang mga kasangkapang ginamit niya sa krimen, gaya ng kutsilyo at lagari, ay itinapon din niya sa kagubatan ng Mehrauli. Lubhang ikinagulat ng mga otoridad ang paraan ng pagkakasagawa ni Aftab ng krimen, lalo na't isinagawa ito sa isang lugar na matao at siksikan ng mga tirahan. Maging ang mga kapitbahay niya ay namangha sapagkat wala ni isa man sa kanila ang nakaalam na si Shraddha ay tumira pala roon. Habang abala sa pagtatapon ng mga bahagi ng katawan ni Shraddha, sinimulan din ni Aftab ang panlilinlang sa mga kaibigan at pamilya nito. Ginamit niya ang cellphone ni Shraddha at nagpanggap bilang siya. Sumasagot siya sa mga mensahe sa Facebook at naglalathala ng mga post sa social media na waring si Shraddha pa rin ang gumagamit ng kanyang mga account. Ang lahat ng ito ay ginawa ni Aftab upang itago ang katotohanan at para hindi mapansin ang pagkawala ng kasintahan. Natuklasan din ng mga pulis na habang isinasagawa ni Aftab ang kanyang mga lihim, aktibo siya sa mga dating apps tulad ng Bumble. Sa katunayan, sa pamamagitan ng app na ito, nakilala pa niya ang isang babae na inimbitahan niyang bumisita sa kanyang apartment. Nanatili ang babae doon magdamag habang si Aftab naman ay may mga bahagi ng katawan ni Shraddha pati na ang ulo nito na nakatago pa rin sa loob ng kanyang refrigerator. Hindi alam ng babae ang kalagayan ng apartment at ang madilim na katotohanan na naganap dito. Habang iniimbestigahan, napansin ng pulisya na tila kakaiba ang kalmadong pagkilos ni Aftab sa panahon ng interogasyon. Ayon sa mga opisyal, walang bakas ng pagsisisi o pagdadalamhati ang makikita sa kanyang mukha. Nalaman din na ang huling tala ng paggamit ng telepono ni Shraddha ay noong October 23, 2022. Matapos nito ay iniulat na winasak ni Aftab ang telepono sa Vasai Creek sa Mumbai. Ginawa niya ito nang tawagan siya sa istasyon ng pulis sa Mumbai para sa pagtatanong kasabay ng pag-uulat ng pagkawala ni Shraddha ng kanyang ama.
Sa kanilang paunang pagsisiyasat, napansin ng pulisya ng Delhi na may nakabinbing bayarin sa tubig mula sa apartment ni Aftab. Sa Delhi, binibigyan ang mga bahay ng libreng 20,000 liter ng tubig at karamihan ng mga kapitbahay ay walang bayarin. Ngunit may nakabinbing bayarin si Aftab na umabot ng 300 rupees na nagdulot ng hinala na maaring ginamit niya ang labis na tubig para sa mga kadahilanang hindi mabuti. Pinaniniwalaan ng mga investigador na ginamit ni Aftab ang malaking dami ng tubig upang linisin ang mga bakas ng dugo. Sinabi rin ng mga kapitbahay na madalas nilang makita si Aftab na nagche-check ng tangke ng tubig ng gusali. Maaring iniwan niya ang shower na bukas habang isinasagawa ang krimen upang mapadali ang paggupit sa mga bahagi ng katawan habang ang dugo ay dumadaloy papunta sa imburnal. Lalong lumakas ang mga hinala ng matuklasan na noong May 26, ginamit ang telepono ni Shraddha upang maglipat ng 54,000 rupees mula sa kanyang bank account papunta sa account ni Aftab. Ayon sa kanya, iniwan siya ni Shraddha noong May 18, dala lamang ang kanyang telepono at hindi na sila nagkaroon ng kontak mula noon. Ngunit lumalabas na ang lokasyon ng bank transfer ay nasa Chhatarpur area. Dagdag pa rito, noong May 31 ay may naitalang pag-uusap sa Instagram account ni Shraddha kasama ang isang kaibigan. Nang imbestigahan ng pulisya ang lokasyon ng telepono, natuklasan na ito ay nasa Chhatarpur din. Nang tanungin si Aftab kung bakit ang lokasyon ng telepono ni Shraddha ay tumutugma sa kanyang bahay kahit na sinabi niyang dinala ni Shraddha ang telepono, hindi siya nakapagbigay ng malinaw na sagot. Sa puntong ito, inamin ni Aftab ang buong katotohanan. Inabot ng 6 na buwan bago matanto ng sinuman na patay na si Shraddha. Sa panahong iyon, karamihan sa mga bahagi ng katawan ay nabulok na. Nakarecover ang mga pulis ng 13 pirasong buto mula sa kagubatan ng Mehrauli na agad na isinailalim ng forensic testing. Noong December 15, 2022, kinumpirma ng ulat na tumutugma ang DNA ng mga buto kay Shraddha ayon sa DNA ng kanyang amang si Vikas Walker, kung saan hindi pa natatagpuan ang ulo ni Shraddha hanggang ngayon. Hindi rin natagpuan ng mga pulis ang kagamitan na ginamit sa pagpatay. Nakakita rin ng mga investigador ng mga kagamitan na ginamit sa krimen sa apartment ni Aftab, kabilang ang mga kutsilyo at lagari. Nagsagawa ang mga pulis ng forensic testing sa apartment ni Aftab at nakakuha sila ng mga bakas ng dugo kahit na paulit-ulit niyang nilinis ang lugar gamit ang mga kemikal at bleach. Noong December 23, 2022, nakumpirma na ang mga bakas ng dugo mula sa apartment ay nagmula kay Shraddha.
Ang dalawang ulat ng forensic ay naging mahalaga sa investigasyon dahil hanggang sa ngayon, wala pang matibay na ebidensyang direktang nag-uugnay kay Aftab sa krimen. Ang kaso ay labis na nakasalalay sa kanyang sariling pagkumpisal at sa mga ebidensyang hindi tuwirang patunay, na kadalasang hindi tinatanggap sa hukuman. Madali lamang sana niyang maisisi sa korte na ang kanyang pagkumpisal ay pinilit na maaring magdulot na mapawalang sala siya. Dahil dito, nagmamadali ang pulisya ng Delhi na makahanap ng mga karagdagang ebidensya na makapagpapatibay sa kaso at makapagdulot ng hatol. Patuloy pa rin ang investigasyon hanggang ngayon habang nakakulong si Aftab. Samantala, ang pamilya ni Shraddha ay nananatiling umaasa na ang pumatay ay mahahatulan at mapaparusahan ng naaayon sa batas. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Shraddha Walker. Ako po si G. Maraming salamat.